So, good morning guys. Nandito tayo sa Butuan City. Yan. So, syempre bago tayo umalis, kailangan nating mamili ng remembrance. So, nandito tayo sa Ukay. Anong lugar to, sir? Anong lugar? Hindi, itong barangay.
Ano? Barangay.
Basta malapit siya sa S M. Malapit sa S M. Saka ano yung isa? Kaysano? Kaysano. Basta dito lang. Sobrang lapit lang. Walking distance. So, eto sila guys. Makikita nyo naman. Ayan, madami kayo mapipili dyan, oh. Sir, may pangalan ba yung shop nyo? Ano ba pangalan? Sisters Dry Good Store. Ayan. Dito ako bumili. So, papakita ko sa inyo na bili ko. Sa halagang one one. Ito na! So, sa atin, wala kang gaano makikita ng mga ganitong legit. Yan, oh, guys. Oh. Kita nyo naman kung gaano ka-legit yan. Okay lang siya, pero kita mo naman, pwede natin pang ano yan, no? Diba, diba? So, marami pa dito. So, tutor ko kayo, guys. Ito, isa pa tong maganda, oh. Ayan, oh. Jordan Air. Oh, Air Jordan. Ganda, oh. Kaso medyo mamahal to ng konti. Mga parang, kano to, te? two thousand? Oh, two thousand, guys. Oh. <laughs> Diba, oh? Eh, ganda eh, oh. So, pag meron kayong time, pupunta kayo ng Butuan, pumunta lang kayo dito. So, marami sila, pero dito na lang kayo pumunta kila, kila Chester Dry Good Store.
I know you told your friend you're not okay. Tell me what's wrong and why you never said you.